Tubo ng mais para sa masaganang ani. Nandito po ang inyong Tita Marta para gabayan po kayo sa inyong pagmamaisan. Actually today, nag-sheller po kami. This is our shelling machine. Yan po yung sheller. Bali, i-ano ko po sa inyo, paano po ang process ng shelling. Actually, shelling is, shelling is taking off bali ng corn kernels dun sa corn cobs. Ito bali ang bodega or that is the shelling machine. Sa taas muna po tayo. Ano ko ah. <laughs> Napuno po ang ating ano, bodega sa taas. This is our corn. Actually, agoy ko. Ayan. Doon po, may butas po doon sa, doon, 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 doon. Doon po, hinuhulog, sige lang, okay lang. Doon po hinuhulog yung ating mga mais. Ayan. Na ano nila, tapos hinuhulog nila yung mais. Ayan. Bali dito, dalawang tao ang nagagamit namin. May, meron pong butas doon na nilalagay yung mais kung saan po nahuhulog po doon sa ibaba. Ayun. Eh, dito imbakan, bali, bali bodega ito ng mga ng mga nas, na harvest na tipuso or corn. Yan. Ito yung corn natin. Ayun. From my previous ano videos, nasa, nasasabi ko po na itong corn na to is DeKalb nine two four four S. And so far maganda po yung tubo niya at maganda. Ayun, bali two hundred ninety-seven sacks po ang ating na harvest nito na ganyang kalalaki. Usually that is thirty-five to forty kilograms.
Yan. Approximately nasa ten to eleven tons po ang ating na-harvest sa isa ka hektaryang lupa. Bali, this is, bali ang ano nagamit po nating seedlings nito is two bags or of nine kilograms. Bali, dalawang tag nine kilograms na bag ng DeKalb nine two four four. Approximately eleven kilograms ang, eh, eleven tons ang ating na-harvest. Ayun po, baba na po tayo para makita natin kung paano bumababa yung ating corn doon. Galing doon sa taas ng ano, doon po bumababa yung ating ano, corn. Pagbaba dyan, bali itong machine na to, siya yung nagtatanggal ng kernels sa corn cobs. Yung liv-, yung lever na yon, yung lever na yon, yun yung nag-aano, nagko-control bale kung gaano kadami ang makakababa sa ating machine. Kaya po, kung mapapansin nyo, galing doon, doon sa taas na yon, doon po bumababa yung, at, yung ating corn tsaka mga pakaw. Yun. Bale, nag-assign po kami ng para magtanggal po ng mga sa tawag natin mga hinagdawan. Tapos, dito po may screen po tayo. Itong screen, nagse-separate po sa corn cobs tsaka sa corn kernels. Meron pong hindi na ano. Ang kernels, bale, nahuhulog po siya. Tapos, itong, itong husk, corn husk, dito po siya nahuhulog. Tapos, mamaya, ilalagay po natin yan siya sa dryer. Doon po ang paikot. Okay.
Ayun po, ayun po ang process ng shelling ng ating mga mais. Sana po may natutunan kayo.
Don't forget to click the subscribe button, pati na rin po notification bell para lagi kayo updated kung meron akong bagong video. And kung meron kayo mga questions, please don't hesitate to contact me through my F B page, Maisan ni Insoy. Thank you for watching!